Good morning! Kumusta na kayo? Oh, parang mas marami nagkakakak ngayon ah, pero hindi nyo ubos ang pagkain nyo kahapon. Di ba? Oh, ayan, ayan, oh, tingnan nyo. Ayun, oh. Kahapon yan. So, hindi ko, binawasan ko nga eh. Yung, yung one hundred thirteen grams per head per day na rasyon nila, no? Binawasan ko kasi ginawa ko na lang ulit, uh, one hundred eleven grams per head per day. Kasi nga, bumaba yung ano nila, bu-, uh, bumaba yung production nila dahil hindi nila naubos yung rasyon. So, binawasan ko. Ngayon, eh, kahit na nagbawas na ako, ang dami pa rin ano, natira. Alam niyo kung bakit? Sobrang init ng panahon dito sa amin ngayon. Di ko lang alam dyan sa ibang lugar, di ko lang alam kung ganito rin. Sa amin yata halos umaabot ng forty-three. <laughs> forty-three degrees. Asa, talagang kahit na gabi, napakainit. Yung singaw sa foam, talagang init. Di mo alam kung paano ka, ano, parang magdamag na electric fan. Kaya, buti ngayon, ano, maaga itong tunog-tunog niya ngayon na ganito. Kahapon parang wala. Pero, oobserbahan ko kasi, nung isang araw, five eggs lang. Kasi eight, eight hens ito, di ba? Uh, trial nga lang. So, eight, eh, ano, uh, five eggs. Tapos, kahapon, four eggs. Oh, dagdag pa yung stress kasi, no, bukod sa init ng panahon, dahil ang daming ang puno dito sa amin, may nganga pa. <laughs> Yung pag ini, yung tawag sa Ilocano ay ano, yung buwa, yung ginanganga, yung <laughs> nginunguya-nguya na may nagiging pula yung bibig nila. May mga tanim kami dito na ano, nalalaglag yung palapa. Plus meron pang mga nyog, nyog din, no, pag ano, biglang nalalaglag yung bunga, nalalaglag yung palapa. So, nagugulat sila. Hindi mo naman, hindi mo naman mapigilan yung palapa na huwag malaglag. <laughs> Kaya, dagdag pa yung stress na yun. Dami ring ano, daming stress factor dito sa, uh, ano, sa mga manok ko. So, hindi mo mapipigilan ng mga stress factor dito talaga. Yung init sobra. Kaya, apat lang kahapon ang nakolekta ko. Ano yan? <laughs> So, kailangan makapapisa, makapapisa na ako ng ano, makapapisa na talaga ako ng ano, kiti ng R I R. O sa mga ano, ba, mga bagong farmers, no, mga bagong nag-aalaga, lalo na itong Rhode Island Red.
Eh, huwag kayong nagugulat kung bumababa ang production nila pagka mainit ang panahon. Kasi pag mainit ang panahon, hindi nila ano, hindi nila nauubos ang rasyon nila. Hindi sila makakain kahit nga tao, kahit aso. Hirap, hirap ano, yung kaunti lang ang nakakain talaga pag mainit. Ganon. Tubig-tubig kasi parang busog na. So sila, ganon din, tu-, ah, tubig-tubig sila. Bilis maubos ang tubig. So, yun, bumababa ang production, ah, liliit, medyo liliit ang size. Pero, syempre, kung bagong farmer ka, huwag kang ma-disappoint kung ganun ang mangyayari kasi nga, oh, yun ang panahon eh. Ah, tataas din, no? Pagka medyo lumamig ang panahon. Ganun. Kasi siyempre, magaganahan silang kumain. Pero so sana ngayon, makakolekta ulit ako ng, alam nyo, kahit pag ganitong panahon, kahit na yung ano, yung konti lang na maidagdag dun sa napulot kahapon. <laughs> Okay na. Oo. Pero tingnan nyo naman, oh. Dami, daming na, ang daming natira. Hindi nila pinapansin. Ngayon, aga-aga, mainit na naman. Hintayin ang susunod na kabanata. Titingnan ko kung ano mangyayari ngayon. So hanggang dito na lang muna. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. Sana pagpalain tayong lahat.